Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Kasama naman natin ngayon si J. Ryan Nunez, isang production helper sa Cosine o Cosine Industries Incorporated. Reklamo ni J. Ryan, tinanggal daw siya ng kanyang kumpanyang pinapasukan. Hindi raw kasi nagustuhan ng may-ari ng kumpanya ang pagsuot niya ng brief sa kanilang outing.
Ay! Bakit? Ay.
Isang linggo pa raw siya pinapasok sa trabaho. Pero agad din tinanggal at nagbigay ng evaluation sa kanyang agency.
No.
Ay, kausapin natin ang diretso si Ryan.
Oo.
Ryan, outing ito.
Ryan.
Opo, sir.
Okay. Bakit naman, alam mo na magsiswimming kayo?
Nung May... Opo, sir.
Eh, bakit ka naman nag-brief?
Wala kang dalang swimming trunk.
Wala, sir. Ano lang, parang nagkatawaan lang po kasi kami ron sa ano eh.
Ayun.
Ano ba
Oh.
Hindi na.
meron sa brief mo? Ito tanong ko, anong meron sa brief mo na wala sa swimming trunk?
Hindi ko nga.
Tapos komportable ka. <laughs> Lumangoy doon.
Di ba?
Eh, tuloy na alam ha?
Tapos, sir, yung pagkatapos na humingi naman po ako sa kanila ng pasensya. Sabi niya po naman sa akin nung, opo.
Pero puro kay lalaki.
Walang babae doon.
Ah, puro lalaki.
Puro lalaki.
Puro lalaki. Walang
Sabi ko,
Ah, walang babae doon.
babae.
yung mga babae po, sir, nasa kabilang swimming pool. Bali, kami lang pong isang departamento nandun, mga puro lalaki.
Pero natatanaw ka.
Kasi po nagsumbong po yung lifeguard dun sa...
Pero, pero nakikita ka ng mga babae sa kabilang pool.
Hindi naman po, sir.
Hindi.
Wala po.
Ayun, lifeguard.
Oo. Tapos, humingi po ako ng pasensya sa HR namin.
Oh.
Akala ko nagkaano na kami. Sabi niya, alam ko.
Then nagkataon siguro hindi, wala kang dalang swimming trunks noon.
Hindi, siguro, sir.
Wala, may dala ka? Wala.
Wala, sir.
Wala talaga.
Pero hindi naman ako, sir, nakaubad. Naka ganun lang ako.
Oh.
Brief lang.
Naka-life.
Anong klaseng brief yan? As in T-back or ano yan?
Hindi, sir, ano lang.
Ha?
Natural na brief lang yun, sir.
Ha?
Natural na brief lang.
Regular na brief.
Regular.
Baka naman medyo lawlaw yun na medyo
Baka
Hindi naman.
nakapadil.
naman yung mga brief na kagaya yung mga nakadlabas sa dila ng mga nakaganon. <laughs> Yung mga nakaganon.
Hindi naman po bacon yun, sir.
Or sa harap.
Hindi naman bacon.
Ha? May parang sahuran doon sa harap. <laughs> May mga brief na sa Divisoria.
Yung bakang ganon. Hindi ganon.
Hindi naman, sir.
Ah, okay, sige.
May design yun, wala.
Wala naman, sir.
Wala. Plain, plain to, plain.
Kala ko naman.
Anyway, Tolben, paring Alex,
Mm.
Oo.
nakipag-ugnayan tayo sa pamunuan ng Cosine Industries Incorporated. Nakausap po natin na ating staff, ang HR manager ng kumpanya na ayaw na ibigay ang pangalan. At ito ang kanilang paliwanag.
Conduct po. Kasi hindi naman yun all boys. May mga girls din pong kasama. So may mga na-offend din naman dun sa nangyari. Because of that, kaya bigyan siya ng disciplinary action. Pero hindi yung termination na sinasabi niya.
Alright.
Hindi ko ata,
Okay.
May na-offend ho.
hindi ko maintindihan.
May na-open na narinig ko roon.
Pero meron ba kayong libro? Hindi yung libro ni Tol Erwin. Meron ba kayong patakaran?
Ah.
Yun.
Yan ba'y nakasaad doon sa inyong patakaran? May mga numero din yon na bawal mag-brief sa outing.
Wala naman po, sir.
Wala yun, oo.
Kasi wala bas ng opisina yon.
Opo, ayun nga po, sir eh.
O di, hindi po pwedeng gamitin yung libro.
Tapos, kasi sir, ganito po nangyari. Pag hindi ka sumama sa outing, magbabayad po kami.
Aba, sa pilitan.
Maobliga kami sumama para, syempre, para sa pangkainan din ng pamilya
Oo.
Abang usapan.
namin.
Alam mo, Tol, kasi...
Eh, agency lang pala siya. So, agency ka. Hindi ka talaga rekta na empleyado nila.
Hindi po. Hindi po.
Ayun.
Ah, okay.
Anyway, alamin na natin, Tolben, ano, eh, mula sa Department of Labor, itong si Ma'am Maria Teresita Cucueco, ang Director for Bureau of Working Condition ng DOLE. Magandang hapon po, Ma'am Teresita.
Magandang hapon po.
Ma'am, narinig niyo siguro, narinig niyo ba itong well, idinudulog na problema ng isang kababayan natin? Tinanggal siya sa trabaho dahil nag-outing sila, nag-swimming, wala siyang dalang swimming trunks, bagkus eh, nag-brief lang siya, <laughs> nag-swimming, eh, tinanggal siya sa trabaho, ma'am. Wala naman daw sa libro nila yon na bawal mag-brief.
Oo.
Tsaka, yung sa swimming pool, eh, puro mga lalaki naman daw sila, walang babae. Pero sabi nung kumpanya kanina sa telepono, sa ika nga interview natin, recorded, eh may mga na-offend daw doon sa ginawa niya, Ma'am Teresita.
Mga babae.
May talagang ano po yan, nasa anti-sexual harassment law. Meron ho kasing mga may code of conduct din.
Ah, code of conduct.
Kasi meron hong mga dapat tingnan. Kasi tandaan ho natin, may sensitivities po lahat. And that is why ang polisiya, nandun naman ho sa batas.
Oh. Ah, sa batas.
Kung well, kasi kung ano, argument,
Hindi na naman yun. Okay.
Oo.
sensitive po talaga itong issue na to.
Ma'am Teresita, iko'y tatanungin lang kita, hindi ba arbitrary yan?
Oo.
Hindi ba pwedeng i-contest yan kasi wala sa loob ng tanggapan at medyo yung sinasabing sensitivity ay para sa loob ng sinasabing tanggapan. Pag ikay nasa lugar na medyo resort, ang na-offend doon ay mga lalaki. Pero yung mga babae nakisilip na, baka ma-offend sila. Pero yung mabuti sana kung magkakasama-sama sa swimming pool, not in defense dito. Ang sa akin lang ho, hindi ba yung mga patakaran na sinasabing yan sa loob ng tanggapan? So arbitrary ho, ibig sabihin pwedeng ilaban pag sa labas ka kapareho ng resort. Hindi ho ba, ma'am?
Hindi ho, kasi di ba, ito ay company outing.
Okay.
And if you're part of a work organization, ito naman po lahat. So meron ho pa rin gaganang mga polisiya na dapat sundin. Kasi nga ho, isang company event din po ito.
Alright.
Kung ano ho yung mga polisiya. Pero I would rather refer you po sa siguro sa Yung mas nakakaano ho dito sa mga anti-sexual harassment
Ah, okay.
Hindi naman siguro.
law para maliwanagan.
Oo.
Kasi sa totoo lang ho, meron hong mga dapat maigi, pero
Okay.
Ako siguro, Ben, no?
Okay, sige. Ma'am, oh, sige, sige.
Ma'am Teresita, ma'am, baka siguro naman, pwede siguro idaan muna ito sa due process.
Arbitration. Yun naman.
So, hindi yung bigla-biglaan po siyang tanggalin po sa trabaho nang dahil lamang po sa brief na yan. Hindi naman pwede ho yung maging rason na tatanggalin lamang po siya. Siguro, paliwanag siguro niya, ba't niya ginawa ho yun?
Yun.
At least, mapapakinggan muna natin siya. Di ba, ma'am? Hindi yung bigla-biglaan tanggalin ho siya sa trabaho.
na lang po ha. Oo, kasi pero pwede naman ho nilang idulog ho sa oo.
Prerogative. Ibig sabihin may karapatan ng okay, sige.
Pwede meron ho talaga.
Ma'am, kasi nahihirapan ho kami at medyo baka mainis yung nanonood ho sa atin dahil hindi ka masyado marinig. Kina-shortcut na ho namin. So, prerogative, ibig sabihin, desisyon na ng kumpanya yan. Hindi na pwedeng ilaban sa arbitrary, sa kapakanan ho na sinasabing ito'y sinuspindi hanggang tinanggal ho siya kasi eh, parang lumalabas, ginagamit mo yung batas ng sexual harassment pero hindi niya naman ito'y sinadya para doon sa mga babae kasi sila naman sa isang pool na puro lalaki.
Ganito po, kaya nga po sinasabi ko na lang po sa inyo, i-refer ko na lang po kayo. Hindi po ho talaga, I am not very strong in the ano.
Ah, okay. Sige ma'am, sige ma'am. We respect that kind of statement ho, ano. Kasi kami ho ma'am, although hindi nahihirapan ho kami pakinggan kayo sa telepono, ano. We were thinking arbitrary. Ibig sabihin depende ho yan.
I-refer na tayo, Tolben, sa another agency.
Agency. Okay, sige. Ay, thank you ma'am.
Sa isang agency ng DOLE.
Thank you ma'am. Thank you. Thank you. Kasi hirap tayo, no?
Mahirap, mahirap pakinggan.
Parang, eh, naintindihan mo ba? May sasabihin, hindi mo ba naintindihan?
Di tanong natin siya, Ben at Erwin, ikaw ba'y binigyan ng parang show cause order na sa
Alright. Hindi.
Wala naman.
ginawa mo?
Wala.
Pina-explain ka ba?
Wala po.
Wala.
Hindi.
Nangyari po kasi, o, tinanggal ako.
Talagang automatic, tanggal na kagad. Ayun, no?
Kasi unang-una, ikay agency pa kasi.
Kawawa rin.
Ikaw, Tol, eh, anong take mo rito? Titingnan natin.
Eh, alam mo, may mga marami na tayong hinawakang kaso na ganyan, Tolben, dati. May mga sinasabi, usually, talo ka talaga pag ikaw ay agency. Hindi ka regular dyan, hindi ka direct hire ng agency na yan, ikaw ay agency lang.
Okay. Oo. Oo.
So, pwede ka nilang palit-palitan.
Oo. Oh, yun.
Pwede lang kung sabihin, gusto ko palitan mo ito ng iba, yung mayroong mga shorts, yung may mga swimming trunk, kasi baka mag-company outing ulit.
Oh, yun. Oh, yun. Okay.
At saka tama yung sinasabi niya rin na, Tolben, may ika nga discretion.
Oo. Okay.
Pero may sinasabi rin si ma'am na i-refer niya sa agency, na another agency ng DOLE na pwede mo idulog ang reklamo mo roon.
Discussion. Pwede. Oh. Kasi kung lalabas ang tool, Erwin, ito yung mabilisan, ano? Ang dating mo kasi para presko ka eh. Agency ka lang, doon sa mga regular, hindi nag-brief. Dahil sa brief, Iyon ang nangyari. Nang dahil sa brief, ikay ay natanggal.
Saka sir, ano, Sir Erwin, may ano po ako eh, lagpas na rin po ako doon sa kontrata nila eh. May 5 months na rin po ako eh.
Ah, over ka na.
Over ka na.
Over na rin po.
Ay, yun na talagang papalitan ka.
Ah, okay.
O, yun na siguro naghanap lang ng dahilan.
Okay.
But anyway, kung gusto mo ilaban, kung gusto
Pero ano sabi? Oh, pero ano sabi ng agency sa'yo? Lilipat ka na lang sa ibang kumpanya?
Wala naman.
Wala naman.
oh, ikausapin natin yung agency.
O, yung agency siguro makiusap ka na lang.
Tanong ko sa iyo, uulitin mo pa ba sa susunod?
Hindi na po, sir.
Oo.
Kaso sir, hindi man lang nila ako binigyan pagkakataon magpaliwanag eh.
Okay, natuto ka rin.
Dapat ganun.
Eh dito, nagpaliwanag ka ngayon, narinig na namin.
Sige, sir.
Eh sa buong mundo ka, nagpapaliwanag. Eh yun, agency mo lang.
Sige, sir. Okay.
Malay mo, baka may agency na medyo maintindihan ka at kinakailangan nila, eh pwede lamang mag-brief, mag-outing. Basta kayo-kayo lang. Sa private resort, di ba?
Oo. Baka gusto nito Ben at Erwin, gusto mo magmodelo?
Hindi, sir.
Hindi, hindi naman.
Easy, easy.
Oh, hindi
Kala ko ba naman?
<laughs> Easy.
gusto niya na.
Akala ko ba naman, Lex eh.
Kala ko ba neutralizer ka?
Hindi.
Anak na siyopa. Akala ko ikaw yung good guy rito. Anak, tinamaan ng pating mo.
Ano ba?
<laughs> Tinira mo pa yun.
Okay.
Naghingi na ng tulong. <laughs>
Hindi, kung hindi na siya tatanggapin sa agency, di
Ah, okay.
Sa bagay, pwede.
magmodelo na lang siya. Di ba?
Oo.
Pwede, pwede.
Kung sakali, kung may mga manufacturer dyan ang
At least meron kang ibang ano, ibang pupuntahan.
Yan.
Oo.
sinasabing paggawa ng brief, kung meron kayong model, meron na dito.
Ah, pwede. Yan!
Ay.
Sir, pwede ko po bang itulong sa ano, sa Dole?
Pwede.
No, pwede.
Ba, sabi nga ni ma'am, dadaling kayo sa isang ahensya, siguro sa National Labor
I-re-refer ka sa isang agency. Okay.
Okay.
Relations, NLRC.
Okay.
Okay. Ito, tulungan ka pa rin namin.
Sige po.
No?
Okay po.